Sigaw-sigaw si Papa rin.
<laughs> Oh, lalim pa nga, oh. Ang galing ko na oh. Pagod ako ah.
Saan natin ilagay dito?
May mga bangus din no. Hmm.
Bago oh.
May nakita kaming kuray guys oh. Ayun oh, laki oh. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay mangingisda. Samahan niyo po muli ako sa aking fishing adventure dito sa dagat. Maglalatag tayo ngayon ng ating pamanti or lambat, tapos papa-high tide din natin. Pagka nag low tide ulit, tsaka natin papandawin para masala yung mga papasok na isda. Maaga tayo ngayon, ang oras natin ngayon ay five ng madaling araw na o five A M So let's go, samahan niyo po ako. Yun, may dala tayong ilaw dito, yung pang ilaw natin. Tapos yung ating lambat. Latag na natin ito kasi pa high tide na. May dala tayong tali dito o yung tansi natin para uh, pagka umikot tayo, mahahatak natin yung lambat. Yan, punta tayo dun sa spot na yun. Yan, lapag na natin dyan. Ayan, ayos na. Tapos ito guys, dudugtungan natin ng tali. Ito, yung madalas nating dinudugtungan. Ito ang hahatakin natin. Yun. Yun. Tapos ang gagawin natin, iikot tayo dyan. Hanggang dun sa kabila. Doon tayo magbabatak. Paliwanag na rin guys, dahil alas singko pasado na rin. Ikot tayo dyan. Hanggang dun sa kabila. Let's go. Yan, tapos nandito na tayo sa kabila guys. Baba na tayo dito. Dito tayo magbabatak. Oops, yops. Ayan. Punta tayo dito sa madalas natin tinatalian. Dito sa may tansirin. Oy, lubid pala. Ayan, dito natin itali. Ayan. Ayan, pinutol na natin yung tali. Tapos, yan na. Tali na natin.
<clears throat> Yung matibay, kasing tibay ng pagmamahal mo sa kanya. <laughs> Yan na. Kailangan matibay to. <clears throat> Tapos na tayo maglatag guys. Nilatag natin dun. Hanggang dun sa kabila. So ang ginawa natin, umikot tayo dito. Yan. Tapos bumaba tayo dyan. Doon natin tinali. Kasi dito po ay malalim dyan. Hindi natin malusong ito. Maliban na lang kung lalangoy natin. Kaso medyo mahaba siya. Kaya pagod yan pag nilangoy. Tapos wala rin tayong bangka. Kaya madalas natin ginagamit ay tansi. Tapos dito na lang natin hinahatak. Yan, diskarte ba? Diskartehan natin kung paano tayo makakapaglatag. Yan. So balikan na lang natin yan mamaya. See you po sa ating pagpapandaw mamaya. Sana marami tayong mahuli. Ngayon guys ay nandito na tayo sa ating nilatagan kaninang umaga. Tapos lakas na rin ng ulan. Tapos naabutan pala natin sila Katoto tsaka sila Junilo. Nandito ulit sila. Ay, mamaya makakasama natin. Putulin ko lang yung ating tinali doon sa dulo para mahatak na natin yung ating lambat. Mga tatlong oras din natin to iniwan dito. Yan. Ito na yung ating tali, putulin na natin. Tapos punta tayo doon sa kabila. Doon natin yan pandawin. Let's go. Yan ang ulan. Ngayon guys ay kasama natin si Junilo Loco. Ayun ang kasama natin ulit. Tapos si Toto T V. Naabutan natin sila dito. Samahan daw tayo magpandaw. Let's go, samahan tayo kahit naulan. Sana meron tayong nahuli. Medyo mataas pa ang tubig oh. Kababaw pa lang.
Sarap maligo eh.
Mukhang malalim pa.
Init-init sila lalim, no?
Ha?
Mainit-init.
Oh, mainit. Sarap nga maligo. Mas maganda dito kasi parang ano, pwede ka maligo. <laughs>
Ito yung top mo.
Oo. Ligo muna tayo habang nagpapandaw. Malalim-lalim pa. Woo! Sarap. Hindi pa kaya lag hindi kaya lagpas tao pa doon?
Saan na banda? Yung bote na yan?
<laughs> Oo.
Wala, hindi man.
<laughs> Palalim ng palalim mo. <laughs>
Saan na lang ito?
Yes!
Dito nagsisigaw-sigaw si Papa rin.
<laughs> Oh, lalim pa nga, ang galig ko na oh. Uy, buti na tumaas yung boya.
Tayo na magkakamera.
Ah, uh, mga kaloko.
Ayun oh. <laughs> Thank you kasi meron tayong supportive na mga kaibigan.
Hmm?
Woohoo!
Oh. Tanggalin muna natin yung tilapia natin. Ang lalim ah. Patakin natin dito sa mababaw.
Dito mo takin ba?
Oo.
Init ng tubig no?
Oo, sarap
Maligam-gam.
Sarap nga maligo eh.
Sarap maligo eh. Dito natin hatakin. Na medyo mababaw. Hindi natin ma... Ang lalim eh. <laughs> Buti pa yung dalawang kasama ko, medyo matangkad. Hindi tayo binayaan ng height.
Pantay ka lang, Paps, no?
Meron kaya? Ayan.
Ay, yung babaw na, no?
Mababaw na. Dito tayo magpandaw. Meron kaya?
Diretso mo na dito, Paps, no?
Oo, oh, meron.
Yan. Parang nasa pang tayo, ah. Nasa gitna ng...
Sa taas na lang mamaya ano.
Oh, sumabit po nga.
Ang sabi ko, Paps, no?
Dito nga tayo. Dito tayo matuto.
Saan banda pa? Uy, meron pa, Paps! Bumuti na!
Namumuti. Wala, wala pa nga eh. Ayan oh. Meron kaya?
Baka may pating dyan, Paps. <laughs>
Natin yun. May sabit eh. Oh.
Sana mayroon.
Tama ko.
Wala pa. Madaling araw ko pa ito nilatag eh.
Isa lang, ayos na yan.
Oh, may sumabit oh.
Mabi, Paps, wala na.
Oh, sumabit.
Mayroon yan.
Hindi pa nabinyagan yung lambat ko, Paps, eh.
Oh.
Bago yata yan ah.
Hindi matagal na to.
Naiyak pa pa rin.
Walang laban.
Ano, Paps?
Sumabit ah.
Bugin ko muna.
Ha?
Bugin.
Anong ito doon? Wala ah.
Walang may tumuloy.
Ano pa?
Wala kahit isa.
Mayroon yan, nasa gitna.
Nasa gitna, Paps.
Nakakalahati na tayo eh. Wala pa rin.
Pareho yung size ng lambat natin, Paps.
Oo. Tagal na to.
Ang liit pa sa lambat mo.
Ano, zero tayo ah. Ang gagawin natin? <laughs> Oh, zero nga oh. Kahit isa walang huli.
Yan. Umuulan pa nga hindi pa lumipat yung isda sa libro.
<laughs>
Ano?
Baka nandiyan nakalambitin.
Wala na, wala.
Baka nasa dulo yung pinakamarami.
<laughs>
<laughs>
Zero tayo ah. <laughs> Oh? Paano yan Katoto? Wala tayong may luto ah. May balat yata si Katoto ah.
Parang pinagtagpo yung may mga balat ah.
Oh, wala tayong huli ah. Mabaho kasi ang high tide tapos ano, araw.
Yan.
Hmm.
Iba talaga pag gabi, no?
Oh, iba pa talaga pag gabi.
Hindi nila makita no.
Talagang ano sila. Kumbaga hindi nakakita pag gabi.
Ayun guys, wala tayong nahuli. Ayos lang, bawi na lang tayo sa susunod.
Basta masaya kahit walang huli.
Oo. <laughs> Tingnan natin mamaya kung maano pwede pa nating ano, may ulam. Yun, hanap tayo ng ibang pamamaraan ng ating panguhuli. Ano yan? Tara na, Katoto. Tara. Grabe, ang dami naman pala nito. Nadala ni Kaloko. Grabe, sobrang dami oh. O, di ba? Kahit na masiro tayo sa lambat Katoto, mayroon na tayong pang-ulam oh. <laughs> Ang dami.
Saan nilagay mo? Saan mo na ilagay oh?
Oo, ha?
Ayan oh. Jackpot.
Ang lalaki pala! Matataba.
Taba nga eh.
Oh.
Pagod ako.
Saan natin ilagay dito?
Ay, diyan mo muna. Napagod si Kaloko ah. May huli na si Kaloko.
Iyaw yan, masarap.
Mag-ihaw tayo no. Habang nakalatag yung lambat. Tapos yung mahuhuli natin mamaya, iuwi na lang natin.
Uwi ni Kaloko no.
Oo, oh, iuwi ni Kaloko, ni Katoto. Brown yata yun eh. <laughs> Ayan.
Yung green.
Magluto muna kami guys habang naghihintay ulit. Kasi may mga nahuli na sila Katoto. Tsaka si Kaloko.
Dami oh.
Ang dami ah.
Puno!
Puno ah.
<laughs> Puno.
Dami ah, manyera.
Oh. Oh, ang dami ah.
Ayos. Tara, luto tayo no.
<laughs> Ayan pa oh, sa panan mo.
Matabaw.
Pero ano kanina yung nakita ko dyan kanina to, parang ano to, ano to?
Mm.
Taba no.
Mm. Oh, ang dami. <laughs> Dagsa. Mm. Tapos may nahuli pa sila Katoto. Yun ang iluluto natin muna. Mamaya yung ating mahuli ay pang-uwi na lang. Dagdag na natin pa-uwi. Pang-uwi. Ayan oh. May mga bangus din no. Hmm. Ayos. Ang dami ah. Puno ah.
Let's go, luto muna tayo.
Yan ba? Paano na siya? Tatago siya. Tago oh.
May nakita kaming kuray guys oh. Ayun oh, ang laki oh. Kuray. Yun oh, sarap niyan, ang laki niyan. Lumalabas pala yan pagka ano no. Pagka, ayun oh.
Ang laki pala no?
Lalaki pa. Ha?
Lalaki.
Oh, lalaki nga oh. Ayos ah. Anong tawag sa inyo niyan?
Kuray.
Kuray din.
Hmm.
<laughs> Nakakuha pa nga ng kuray oh.
Ano?
<laughs>
<laughs> Ang laki.
Idagdag natin sa ano.
Hmm. Lalaki, Pops, no?
Oh, lalaki. Ayos. Pandagdag na ulit.
Kaya dito malag malaglag.
Sige, try mo. Ngayon guys, nandito na tayo sa ating lulutuan. Tapos nagpapabaga na si Katoto ng ating ihawan. Ayan. Kasama pala natin si Katoto at saka si Junilo Loco. Mag-ihaw kami dito ng bangus. Yung ating nahuli.
Bangus yan.
Tsaka yung mga ano, no.
Oh.
Oo.
Yan.
Tsaka yung nahuli ni Katoto. Yan.
Sabi yun.
Bangus. Tsaka mga kabasi. Ihaw-ihaw muna kami kasi kailangan mabilis ang luto. Gawa nga ng naulan, no.
Wala tayong mga panggatong na ano, makukuha.
Oo. Ayan, oh. Ganda ng pagkaapoy ni Katoto, ah.
Mukbang-mukbang lang ba?
Oo. Maya mukbang tayo. Ngayon guys ay mag-ihaw na tayo. Ito yung ating kabasi. Inawol ni Jonilo. Isabay natin.
Hmm. Oo.
Gawa nga ng meron pa tayong bangus. Ihilera lang natin siya. Ayan, ang ganda oh.
Sarap no. Bango.
Sarap. Bango.
Mm.
Mm.
Kahit namin yung bangus, Pops, no?
Mm.
Yung bangus dyan pahaba.
Pag ganun.
Oo.
Sige. Ayan.
Yan.
Sarap.
Dito pala. Saan yung bangus natin?
Bangers.
Bangus. Ah, sarap ng bangus, no?
Sarap naman yan.
Talagang maubos yung kanin ngayon.
Mm, okay yan.
Mm.
Ihaw natin ito. Igitna natin kasi mas matagal maihaw to.
Mm. Tanggalin mo muna yung ano, Pops, sa buntot yun, no?
Ito, atras natin ito. Atras. Aray ko.
Mm, bango.
Mm. Aray ko.
Bango. Sarap maraming inihaw, no?
Oo.
Mm, bangus.
Yan, tapos is singit-singit na lang natin yung mga kabasi.
Oh.
Yeah. Yun.
Oh. <laughs>
Ihaw lang natin yan, mga katoto, guys. Ayos na naman ang ating pang-ulam.
Mm.
Hmm.
Yum yum no.
Mukbang tayo ngayon.
<laughs> Bango!
<laughs>
Bango! Ayos! Mukbang na no.
Ayos.
Mm.
<laughs> Ayos ka, Toto.
Ano? Ayos! Jackpot!
Ayos.
<laughs> Jackpot yan, jackpot.
Hmm. Ngayon guys, ay ayan na. Nabaliktad na natin yung ating isda. Ayun, bangus oh.
Mm.
Saktong-sakto yung pagkaluto niya.
Sarap no?
Sarap. Oo.
Mm.
Tapos yung kuray na nakita namin kanina.
Mm.
Parang alimango, no?
Oo.
<laughs>
Okay no?
Kuray.
Iba na.
Uy. Yun, ayos. Konting ano na lang to, ihaw na lang, luto na. Kain na tayo.
Ano tayo no? Yung mga isda. Ayos.
Sarap.
Ngayon guys, ay luto na yung ating inihaw. Kain na po tayo, magmukbang na tayo. Kasalo natin si Junilo Loco at saka si Katoto.
Yes, sir.
Ayos na, luto na. Let's go. Mag-prepare lang tayo ng ating gagamitin. Hanguin na natin to. Dali natin to doon sa may garden. O doon sa may Bermuda tayo kumain. Sa may mga...
Ah! Eh!
Tara na, let's go.
Eh!
Let's go!
Go!
<laughs> Ayos. Ngayon guys, nandito na tayo sa ating kakainan. Dito sa park. Ang ganda ng panahon, no? Medyo may ambon lang ng konti pero ayos lang yan. Let's go, kain na tayo. Tara, kain na tayo.
Yun, mga kaloko. It's it, pansit. <laughs>
Ken? Kaloko, kaloko, kaloko.
Nag-pray si ano, kaloko.
Pray muna tayo mga kaloko bago tayo kumain. Uh, Lord, maraming maraming salamat Panginoon sa blessings na pinagkaloob niyo na naman po sa amin sa araw na ito. At ganun din po sa paggabay niyo po sa amin sa aming pangingisda. Lord, uh, gabayan niyo rin po ang aming pamilya, maging ang amin po mga viewers na patuloy na sumusuporta sa amin sa araw-araw namin ginagawang pag-vlog. Yon, maraming maraming salamat Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Tara po, kain na tayo.
Ay na!
Hmm, kain na!
Kain na.
Ay na!
Woo, bangus.
Uh, bangas ka na mama.
<laughs> Ayan oh, boss.
Bangus.
Sarap.
Sarap.
Yan oh.
Oh!
Wow. Oh, ang taba.
Oh, cheers! Cheers!
Cheers tayo.
Cheers!
Cheers!
Cheers.
Ayos
<laughs>
Hmm, magutom na.
Sarap. Gutom ng mga sundalo.
Ayos na. <laughs>
Mm. Sarap. Mm.
Ang ganda ng view.
Mm.
Mm.
Grabe.
Ito mga kaloko is blessing to, yung ambon-ambon na to.
Mm.
Mm.
Blessing yan.
Sarap.
Grabe ang taba ng bangus. Wow. Woo.
Right.
May kuray pa yung nadaanan namin kanina.
Laman niya. Laman niya.
Matagal yan na ano, na
Ah!
sarap.
Sarap.
Mm.
Bati.
Mm. Ang bango.
Mm.
Sarap. Bang.
Uh.
Daming isda ngayon.
Mm.
Kasi umuulan, umambon.
Mm.
Labasan sila.
Mm.
Taba yung bangos mo.
Mm, sarap ba?
Katawan. So, nag-aagawan tayo. <laughs>
Mm, sarap eh. Not bad.
Okay.
Mm. Walang ulan-ulan sa taong gutom.
Mm.
Dalawang case yung dala-dala nun ah. Eh,
Mm.
Sarap ng bangus.
Mm. Masarap.
Mm.
Mm.
sarap kumain sa mga ganitong lugar, oh.
Mm.
Mm.
Blessing.
Kaparang.
Yeah. Muli, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta po sa amin. Sa mga silent viewers natin, sa mga palagi nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa amin nila Katoto, nila Junilo, Loco.
Ayos, solved na naman tayo.
Mm.
Mm.
Solved na naman yung araw natin.
Mm. Mm.
Mm.
<laughs> Mm.
May pang-uwi pa.
Mm, sarap.
Mm. Sarap.
Yummy. Wow, ang taba ng kapaso.
Yung ulam nila hindi na.
Uh, the best.
Sinay damo pa'y lang kursunada sika.